Hi guys, good morning. It's me again, back with another video, and for today's video, mag deep clean ko sa akong PC. It's been 7 years na wala gyud siya na deep clean. So tan-aw nato unsay resulta. So mao ni siya, mga boss. One day nag-monitor ko sa temperature gamit ang CPUID HWMonitor. Kay murag naa ko'y nabantayan nga kusog tuyok sa fan, murag galupad ba. Pag-check nako, boom! Niabot gyud og 100°C ang CPU temperature, both max temp o value temp kay pareho ra. Grabe kainit oy. Makabantay gyud ka ana kay murag ni buzz ang fan, kusog kaayong tingog, murag naningkamot nga mobugnaw. Pagkakita nako ato, kabalo ko nga dili ni normal. Pero na-curious kay ko, nganong wala ni trip off ang PC? Dapat unta mo shutdown na siya kung niabot og 100°C, di ba? So mao ni akong na-learn. Ang Intel Core i3 9th Gen F na akong gigamit naa diay built-in na protection system. Kung maabot sa taas nga temperatura, dili na siya dayon mo off. Instead, mohinay lang siya og dagan aron mobugnaw. Mao nang gitawag nga thermal throttling. In short, ang CPU mismo kabalo na siya mo-adjust kung init na kaayo, pero dili pasabot nga safe ha. Kung magpabaya ta, pwede gihapon madaot ang thermal paste, motherboard, or bisan ang socket. Pagkabalo nako na ni max temp siya, dili na nako gipaabtan pa. Gi-decide nako na limpyuhan gyud tanan. Kay 7 years without deep cleaning, dili gyud lalim. So nag-andam kog tissue, wipes, brush ug ang pinaka-importante, ang bag-ong thermal paste. Ako pud ni gi-prepare daan akong table kay limpyo ug organized, kay kung magbaklas ka og PC, mas maayo gyud na kabalo gyud ka sa ang asa ibutang balik. So una, gi-unplug tanan wire nga nakasaksak sa system unit, HDMI, power cable, SATA, fan heaters ug uban pa. Safety first gyud, mga boss, ayaw gyud na kalimti. Pagkahuman, gi-open na nako ang casing. Pag-abli nako, boom! Abog siya par. Tuig na pud na way limpyo. Giuna nako limpyo ang fan kay murag pinakamadali. O gigamit nako ang tissue ug wipes. Hinay-hinay lang para dili madaot ang blades. Pagkahuman, gipamala nako gamit ang dry cloth. So sunod, gitrapuhan nako ang casing, labi na atong mga corners ug grills nga kapuonan sa abog. Gamit ang brush ug wipes, hinay-hinay ra gud.
Pag-abot sa CPU fan og heatsink, mao na ang pinaka sakit nga part. Dry na kaayo ang thermal paste, guys, ug daghan pag-abog ang fins. So gibaklas nako ang fan, unya gi-wipe ang daan nga thermal paste gamit tissue ug alcohol. Pagkahuman limpyo, ako dayon gipabutangan og bagong thermal paste. Sakto lang nga pea size ra gud. Ayaw pod daghana kay murag sobra molapaw ug makadaot sa contact surface. Human ana, gi-install balik ang CPU fan ug heatsink. Gi-check nako kung tight ang screws ug kung naa gyud sa sakto nga pressure. Pagkahuman ana, gitrapuhan pod nako ang RAM stick, SSD ug power supply. Hinay lang kay sensitive kay na ni sila na part. So pagkahuman limpyo tanan, ako nang gi-assemble. So gibalik nako tanan, motherboard, RAM, SSD, power supply ug mga fan. So gi-check nako tanan connection, so 24 pin, ATX, CPU pin, 8 pin, SATA ug front panel connectors. So gi-double check nako tanan before nako gi on balik. So sayang lang mga boss kay wala na ako na videohan ang tibok process. Nalubat ang cellphone. So pero kanin yung nakita karon, human na nako assemble tanan. Pagkahuman assemble tanan, time to test. So gi-connect nako balik tanan cable, monitor, mouse ug gi-on nako ang power button, and yes, ni boot up dayon. So, smooth kaayo ang sounds, walay abnormal noise. Pag open nako balik sa HWMonitor, mao gyud ni ang pinaka-satisfying na part. From 100°C karon stable lang na lang siya. So na ni kuan siya 60°C to 70 load. So lami kay paminawon mga boss kay nagpasabot nga success gyud ang akong deep cleaning. After 7 years, bugnaw na balik akong CPU. So para sa mga curious diha, kung moabot og 100°C inyong CPU, ay gyud halata nga mohang or mo off inyong system. I-check dayon gamit monitoring tools like CPUID, HWMonitor, Core Temp, or MSI Afterburner. Kung init kaayo, ayaw lang focus sa fan speed. Usahay ang root cause kay dry thermal paste, abog sa heatsink, or barado nga airflow sa casing. Mao na nga importante gyud ang regular maintenance. Ideally, mag-deep clean mo at least once every 3 to 6 months depende kung abog ang inyong lugar. Ug kung maabot gani sa 80 to 100°C, ayaw na gyud na dugaya. Action ni na dayon. So kung gusto pud mo magpa-deep clean sa inyong PC, message lang ko, tabangan ta mo aron safe ug efficient inyong setup. So once again, thank you for watching. Bye-bye.